Sa number ten, viral ang litrato sa isa ka patay nga ido nga ginunayan sa isa pa gid ka ido sa Barangay Estefania sa Bacolod kaina sang aga. Ang patay nga ido ang ginapangita gali sang iya nga amo matapos makagwa sa ila nga balay. May report si Romeo Subaldo.
Natandog ang balatyagon sang netizens sa makita ang litrato sang sini nga buhi nga ido nga wala nagbiya sa tupad sang isa ka patay nga ido sa gwa sang Rolling Hills Memorial Park sa Barangay Estefania sa Bacolod kaina sang aga. Bisan nagatagi-iti ang init, wala nagbiya ang amo nga ido kag nagpasilong lang sa katupad nga salakyan. Ang patay nga ido ang nag-viral man kay may nagkuha sang video nga ginaguyod ini sang isa ka salakyan. Nga sang ulihi, nadiskubrihan sang Back Project P H, isa ka animal welfare group nga nagtuyo lang man kuntani nga ilubong ang patay nga ido. Kaina sang kaagahon suno sa mga residente malapit sa lugar, may salakyan nga nakabunggo sa duha ka mga ido. Ang isa yara malapit sa Bangga Villa Villeta. Ang isa naman yara sa gwa sang Rolling Hills Memorial Park. Pensar anay ni Jessa, iya ang patay nga ido sa may Bangga Villa Villeta kay parehos ang kolor. Nagapalais kuno abi si Kimchi. Nagsuhot sa baral kag nagwa sa ilang nga ugsaran kay may isa pa gid ka ido nga nagabalik-balik sa gwa nila. Ginpahibalo siya nga may isa pa gid ka patay nga ido sa unhan kag parehos man ang kolor. Gani naghingagaw siya. Ang bitbit niya nga bubod sang manok ginbilin niya kag naghingagaw tabok sa dalan.
Ga? Ah, nangarat siya niya. Tapos, sang aga, wala na.
Sang malapit na sa nahamtangan sang patay nga ido, nagsugod na siya sa pagnguyngoy. Si Kimchi ang patay nga ido.
Uy, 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 tiko na na ha.
Sang naumpawan, nagkuha si Jessa sang pala kag gin-ayo ang iyang mister nga ilubong sang eksakto si Kimchi. Ang isa ka ido, yara pa sa higad sa karsada. Ginapangita pa ang tag-iya sini. Para sa grupo nga Back Project P H, kadamo sa mga layaw nga ido sa dalan. Ganing ilang organisasyon ang nagapatigayon sang T N V R o kon Trap, Neuter, Vaccinate, Return. Nagapangbakuna kag nagapangkapon sila sang ido. Ang Bacolod City Veterinary Office ang subong may ongoing man gani nga libre kapon sa Robinson's Place Bacolod tubtob Miyerkules nga adlaw. Target nila makapangkapon sang isa ka libo ka mga ido kag kuring.
Ang pagpalagyo sa balay kung nagapalais ang sarang malikawan kung nakapon kuntani ang ido, parehas na lamang sa kay Kimchi. Ining suno sa kay Doctor John Michael Kabugwason, ang Assistant City Veterinarian sa Bacolod.
Ang importante gid yung solusyon natin is kapon, no? We will control the, you know, birthing ang pagbata sa mga ido kag kuring. That's number one. Second is that if you're you have a pet, ah, hindi ka gusto nga maglagaw ni sila, no? Kay of course, ang nature sa mga dogs ta, if they are in heat or mating season, mangita gid na sila isang partner. So sometimes, especially cats, no, they would, you know, go over the fence, mangita, malagaw, and kung kisa, either maaway sa iba niya ido, o makarusan, or worse, of course, maaksidente sa mga salakyan.
Isa man ini ka pamaagi para hindi magdamo ang mga layaw nga ido sa dalanon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.